Humarap sa hamon upang mabigyan ng sapat, ligtas at abot kayang pabahay ang ating mamamayan sa pamamagitan ng programa ng ating Pangulong Bongbong Marcos, ang Pambansang Pabahay para sa Pilipino Housing Program o ang 4PH. Bukod rito, isang patunay ang iba't ibang parangal na kanilang tatanggapin o tinanggap ngayong hapon na siyang nagpapakita ng pagpapahalaga sa kabuhayan at kabahayan ng kanilang mamamayan. Sa pagtatapos ng taong ito, kasama ang mga developers, Homeowners Association, ang mga lokal na pamahalaan na ito ang ating kaagapay sa pagsikat ng pag-asa upang magkaroon ang bawat Pilipino na matiwasay na buhay at bahay. Ating kilalanin ang ilan sa mga bayan ng ating Region Calabarzon na nagpakita ng buo at walang humpay na suporta sa ating kagawaran.
Akin po ang inaanyayahan ang ating mga pinuno sa paggagawad ng plaque at certificate ng Kaagapay sa PagSikat. At narito ang mga kawaning tatanggap ng plake ng pagkilala as a testament of strong partnership and unwavering support to the department's goal of providing safe, resilient, and accessible human settlements.